Libra, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng December. Ito ay 1 month reading. Libra, magkakaroon ng kasiyahan, selebrasyon, party, inuman sa buwan ng December. Maaaring maimbitahan ka. Pero kung sa inyo maganap yung kasiyahan na yan, inuman, selebrasyon, ikaw yung mag-iimbita dito. Meron kang iimbitahan, Libra. Maaari din na ikaw ay makatanggap ng regalo o ikaw yung magregalo dito. Ingat ka lang kasi baka dyan mismo sa kasiyahan na yan o selebrasyon, inuman, party, baka ikaw ay magkasakit. Pinag-ingat ka sa ingatan mo yung kalusugan mo. Maaari kang magkasakit, Libra. Ingat ka rin daw sa aksidente. Ayan, baka magkaroon ng hindi magandang pangyayari sa kasiyahan na yan. Kung magkaroon nga ng kasiyahan, inuman o selebrasyon. Kasi meron din tao rito yung matetempt gumawa ng masama. Pwedeng ikaw, kung di man ikaw, may taong ganyan. Maaaring matempt, gumawa ng masama sa'yo dito, Libra. Yan dyan mismo sa kasiyahan na yan. Huwag ka rin daw gumawa ng masama sa iba. Ayan, para hindi ka malasin. Kasi ang paggawa ng masama sa iba ay kamalasan ang kapalit, Libra.
Pero kung walang maganap na kasiyahan, inuman, selebrasyon sa buwan ng December, may bibisita sa'yo. O ikaw yung bibisita sa kanya, meron kang bibisitahin dito, Libra. Kung ikaw naman daw ay magka-problema, may tao lang ang maaaring makatulong sa'yo dito, Libra. O ikaw yung makatulong sa kanya. Kasi may taong magkakaproblema rito eh. At may taong tutulong sa kanya kung sino man itong magkakaproblema. Ibig sabihin, may taong nakasuporta sa kanya. Pwede magkaroon ng kasal kasi ano eh, Two of Hearts. Ano te, magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement ang iba sa inyo. Pwedeng kasal nga. Kasi ito kasiyahan eh, celebration. Pwedeng kasal. Yung maganap sa iba sa inyo sa buwan ng December. Libra. Yun nga, may tutulong dito ah. Pwede ikaw yung tumulong o ikaw yung tutulungan dito. Ayan. Kasi may taong tutulungan dito eh. Kasi maaaring magka-problema nga siya at may tutulong sa kanya. Ayan. At may Seven of Spades, may papayuhan dito. Kaso yung papayuhan, matigas yung ulo, hindi nakikinig sa payo. Maaaring hindi niya tanggapin yung payo. Kung tatanggapin niya yung payo, hindi rin magbubunga ng maganda sa kanya. Pwede ikaw yung payuhan dito. Pero kung hindi man ikaw yung papayuhan, may taong papayuhan dito na maaaring kilala mo, Libra. Alamin pa natin yung ganap sa inyo. Ano pagganap sa mga Libra sa buwan December? Ay, ano pala.
Libra, ingat ka sa misfortune o kamalasan na maaaring mangyari sa buwan ng December. Ito yung second part ng buwan ng December, Libra. Kung nagbabalak sa inyo, ang iba sa inyo magbalak magtayo ng business sa buwan ng December, magagawa nyo. May paglago sa business, pero maaari din na mabankrupt yung negosyo na itatayo nyo. Kaya ingatan nyo mabankrupt, Libra. Ingatan nyo rin, ingat din daw kayo sa aksidente. Ayan, o kamalasan na pwede mangyari sa inyo kasi Ace of Spades, misfortune yan eh. Tumapat sa Four of Diamond, ayan, balak nyo eh. Sa mga Libra na nagbabalak magtayo ng business, ayan. Tumapat yung Ace of Spades, so alam nyo na, ingat, ingat, ingat daw sa balak nyo pagtayo ng business kasi maring malasin din. O basta may kamalasang mangyayari daw, Libra, sa binabalak nyo itayong business. Meron talagang papayuhan dito, lumabas na naman siya, oh. Yung papayuhan, kung tatanggapin niya yung payo, maaaring hindi magbunga ng maganda kasi yung papayuhan niya, medyo meron siyang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Kumbaga, sarili niya lang yung pinapakinggan niya. Hindi siya nakikinig sa payo ng ibang tao. O meron siyang ano eh, kumbaga nasa ugali din niya kung bakit hindi siya magtagumpay. Ayan, kung sino man itong papayuhan na to. Maaaring ano siya, maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay. Ayan, Libra, kung ikaw yan. Kung di man ikaw, may kilala kang ganyan. Pero mukhang ikaw, kasi wala namang ibang zodiac sign dito eh. Mukhang ikaw ito, Libra. Maraming Libra ah. Sa binabalak mo ito yung business, lalago. Pero maaaring mabankrupt. O maaaring ikaw ay magka-problema sa binabalak mo pagtayo ng business at maaaring maging negative ang pananaw mo sa buhay at maaaring ma-depress ka dito, Libra. Kung hindi man ikaw ay ma-depress dito at maging negative ang pananaw sa buhay, may kilala ka na ganyan. May pag-travel ang iba sa inyo. Hindi ko na sasabihin yung mga dahilan, basta may pag-travel. Kung utang naman daw kayo ng loan, ma-approve yung loan na yan, Libra.
May tao rin dito yung may pabago-bago ng feelings. Pwedeng ikaw, kung di man ikaw may taong ganyan, pwedeng karelasyon mo ang may pabago-bago ng feelings sa'yo. O kung sino man yan, nakilala mo. Maring biguin ka niya o saktan ka niya, Libra. O ikaw yan, maring meron kang biguin o maring saktan mo siya, Libra, sa buwan ng December. Ang iba sa inyo, meron daw kahilingan at pangarap na magkakatotoo. Ayan, meron ba kayong pangarap dyan? O kahilingan daw na magkakatotoo. At maaaring kayo ay makatanggap ng blessing. Ayan. Pwede makatanggap kayo ng pera, pagkain, o gamit. Kung iba sa inyo Libra ay single, baka naghiling kayo dito na kayo ay magkaroon ng karelasyon, magkaroon ng boyfriend o girlfriend o asawa. Ayan, maaaring magkatotoo kasi may tao dito yung pwedeng makita mo na, o makilala mo na yung taong pwedeng maging karelasyon mo nga, Libra, kung single ka. Ayan, may tao rito yung maaaring magkagusto sa'yo o ikaw yung magkagusto sa kanya. At maaaring maging jowa mo nga yan, Libra. Kung ex mo yan na hinihiling mo na magkabalikan kayo, ayan, maaaring magkabalikan kayo niyan, Libra. Nine of Spades, lumabas na naman siya. Yung nga, pinag-iingat ka sa misfortune. Ah, hindi. Ito yung Ace of Spades eh. Nine of Spades ito eh. Ingat ka rin daw sa ano, aksidente, parehas na aksidente. Mukhang magkakaproblema ka at kailangan mo rito ng suporta, Libra. Ito, di ba, sabi ko nga, problema ito. Ace of Spades, ayan. Kailangan mo rito ng suporta. Ingatan mo rin daw yung kalusugan mo kasi maaari kang magkasakit, Libra. Wag ka rin daw gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin, Libra. Ayan po. Ang sinasabi ng mga card dito. Alamin pa natin yung ganap sa inyo. Ito yung second part ng buwan ng December. Ano pa ganap kay Libra sa buwan ng December? Hindi na kasya sa ano. Ayun na lang natin.
Wait lang. Ay, lumabas na naman siya, Ace of Spades. Ayun nga, pinag-iingat ka, Libra, sa misfortune o kamalasan na maaaring mangyari sa inyo sa buwan ng December. Last part ito ng buwan ng December. Ingat din daw sa aksidente. Kasi maaaring maaksidente yung iba sa inyo, Libra. O, may mangyaring hindi maganda sa inyo. Kung may negosyo, ingatang mabankrupt. Ayan, mga Libra. May tao dito, Libra, yung meron siyang nararanasang kahirapan. Pwedeng ikaw, kung hindi man ikaw, may tao dito yung kilala mo, meron daw siyang kahirapang pinagdadaanan. O pagdadaanan pa lang sa buwan ng December. Pwedeng magkaroon ng problema at magkaroon ng away. Kaya kung magkaroon ng away, Libra, wag ka na lang makipag-away para hindi lumala yung away. At hindi mauwi sa demandahan yung away. Kasi may tao dito yung parang ano eh. Di ba misfortune nga, pwede magkaroon ng hindi magandang pangyayari at magkakaproblema. Pwedeng ikaw o kung sino man itong magkakaproblema nga. Kasi may mga zodiac sign dito.
May water sign, lalaki, babae. May earth sign, lalaki din. At may fire sign, lalaki. Ayan, pwede magkaroon ng away, o away ito. Kung hindi ka kasali sa away, Libra, huwag ka nang sumali sa away. Kasi parang may buntis dito eh. May buntis. Maaari ikaw yung buntis. Kung hindi man ikaw yung buntis, may buntis dito na maaaring kilala mo, Libra. At maaari ito yung manganak na sa buwan ng December o maaaring buntis pa lang ito. Pwede rin na malaman na buntis ang taong ito sa buwan ng December. Ay, at may away nga dito. Ayan. Kung magkaroon ng away, huwag nang pumatol, ano, Libra. Kung may taong magka-problema man dito, sabi ko nga kasi may Ace of Spades. Yung Ace of Spades, kamalasan po yan na maaaring mangyari sa inyo. O sino man ito na kamag-anak mo, member ng pamilya niyo, maaaring makaranas ng ganyan. Kamalasan yan eh, kumbaga, pwedeng malasin sa negosyo, sa trabaho, pwede magkaroon nga ng away, at magkaroon ng sakuna, sakitan ba. Kaya nga may ano eh, may pinag-iingat sa aksidente, di ba? Pwede magkaroon ng sakitan, physical, o ano man yan. Pero kung may taong magkakaproblema rito, ayun, may nagbabalak magtayo ng business eh. May nagbabalak magtayo ng business dito. Kahit maliit na negosyo, lalago. Kaya lang, pwedeng mabankrupt yung negosyo o baka magkaroon ng hindi magandang pangyayari sa binabalak na pagtayo ng negosyo dito. Pero may tutulong dito ah. May tutulong sa binabalak na itayong business. Yung mga zodiac sign na nandito na maring makadil mo, Libra, babae at lalaki at bata ito. Tatlo ito eh. Scorpio, Pisces at Cancer. Lalaki, babae, maring bakla o tomboy, kasi may bata rin dito. Bata ito sa'yo, yung iba rito. Libra. Meron ding earth sign, Capricorn, Virgo, at Taurus lalaki. Meron ding fire sign, Aries, Leo, Sagittarius lalaki, Libra. Ayan yung mga zodiac sign na nandito, na maaaring makasalamuha mo o maaaring makadil mo sa buwan ng December, Libra. Ayan po yung ganap sa inyo. Ayan guys, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment, at nag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po guys. Salamat po.